Magandang araw! Maglalambat nga ulit kami ngayon ni Mister at eto nga yung mga isda na nahuli namin. Kaya naman for today's vlog ay samahan nyo nga ulit kami sa mga ilang kaganapan sa buhay namin dito sa probinsya. As usual nga mga mare, umalis nga ulit kami sa bahay mag-aalas 4 na ng hapon at plano nga namin na magtaan ng lambat doon sa dagat. Pagkalabas nga namin mga mare ay eto nga at naabutan pa nga namin dito si tatay kasama nga si Tio at maglalambat nga din sila sakay sa dilos. Grabe nga yung panahon ngayon mga mare, halos napakalakas nga ng ulan at simula nga pag-alis namin ng bahay ay talaga namang aayaw magpaawat at hindi nga tumitila. Mabuti na nga lang mga mare at may raincoat kami dito sa bangka at ito nga mister ko ay ang sinuot na lang ngayon cellophane na binutasan niya sa leeg at saka sa kamay. Grabe nga kalakas ng ulan mga mare at nagdala na nga rin pala ako diyan ng payong nang para nga itong cellphone na ginagamit ko sa pang-video ay hindi mabasa. Nakalabas na nga pala kami sa sabangan at grabe nga napakalalaki na nga ng dasi at talaga namang pagkaganito nga yung panahon ay nakakatakot dahil pwede nga tayong lumubog. Maikwento ko na nga din pala sa inyo mga mare na noong nakaraan ngang mga buwan ay talaga namang yung aking mister ay natroma na din dahil lumubog nga sila dito at talaga namang yung dilos at saka yung lambat namin ay nangaanod na sa dagat at hindi na nga halos nakuha. Buti na nga lang mga mare at nung time na iyon ay walang nangyaring masama sa kanila. Tatlo pa naman sila nung magkakasama noon. Marami-rami nga din pala yung nawala na lambat noon pero ayos nga lang mga mare at mahalaga nga ay safe sila na nakauwi. Buti na nga lang noon mga mare at itong dilos ay idinagsa doon sa kabilang dagat. Pero yung mga lambat nga mga mare na napaanod sa dagat nung mga time na iyon ay hindi na napabalik. Napabalik man ay talaga namang hindi na rin mapapakinabangan dahil grabe na rin yung layak at saka mga siit kaya hindi na rin magagamit dahil sira-sira na. Pero ayos nga lang yun mga mare, ang mahalaga nga ay hindi sila napahamak at kung napaano pa man. Dahil yung ganitong mga material na bagay naman mga mare ay mabilis lang mapabalik pero yung buhay ng tao ay hindi na. Nandito na nga rin pala kami mga mare sa bukana ng Agos. Ito nga mga mare yung daan palabas ng dagat. Nandito nga din pala si Tio, kapatid ni tatay, at nagdadala nga sila at ito nga yung mga nahuli nila na isda. Kakasimula pa nga lang din daw nila diyan sa pagdadala at halos kakaunti pa nga rin yung nahuhuli na isda. Masilig na nga ngayon mga mare kaya naman bubunutin na nga namin itong pagkakatali ng dilos at lilipat na nga kami ng pwesto na pwede naming pagtaanan ng lambat. Lilipat nga lang pala kami ng pwesto mga mare, doon lang din sa kabila. Malapit lang din naman dito at dito ta naman sa aming pinestuhan ay talaga namang masilig at lagaslas na ay kapag ka dito kami nagbuntog ay iya talaga namang malalaya kami ng husto. Nandito na nga kami sa pwesto na pagtataanan namin ng lambat mga mare at ang unang step na ginawa namin ay pinaglalagyan namin ng bato yung mga sako. Nilalagyan nga pala namin ng bato mga mare yung sako para pampabigat dito sa lambat na ating itataan. Ganito nga pala yung technique ng aking mister mga mare kapag nagbubuntog siya ng lambat at siya laang mag-isa. Minsan nga mga mare ay hindi na niya ginagamitan ng kamay yung pagbubuntog ng kanyang lambat at yung laang sagwan ay iya sapat na. Kaso nga laang this time mga mare ay talagang medyo masagal gawa